Magtatapos na ang serye ng public consultations na isinasagawa ng B T A Parliament hinggil sa BARMM Districting Bill sa araw ng Linggo. Isinagawa ang ika-anim at huling dalawang serye sa bayan ng Datu Anggal Midtimbang araw ng Miyerkules. Ang News Now mula kay Marcos Uy.
Nasa huling yugto na ng serye ng public consultations ang Bangsamoro Parliament hinggil sa panukalang paglikha ng thirty-two parliamentary districts sa buong rehiyon. Isinagawa ang ika-anim na leg ng pagdinig araw ng Miyerkules, December ten sa Maguindanao del Sur at nakatakdang magtapos sa Maguindanao del Norte sa darating na Biyernes, December twelve. Sa Maguindanao del Sur, tinalakay ng mga mambabatas ang Parliament Bill Numbers four zero three, four zero seven, four zero eight, four one one at four one five na nagmumungkahing hatiin ang twenty-four na bayan sa lalawigan na may kabuuang populasyon na eight hundred thirteen thousand two hundred forty-three sa limang parliamentary districts. Ayon kay Governor Datu Ali Midtimbang, nakatulong ang konsultasyon upang mas maunawaan ng mga residente kung paano ang magiging district map. Idinagdag naman ni Vice Governor Hisham Nandon na mahalaga ang final districting plan na sumunod sa Bangsamoro Organic Law o B O L upang matiyak ang patas at balanseng representasyon. Marcus Uy, IMINDS Philippines.